Bakit nga ba patuloy na bumababa ang tiwala ng publiko kay Pangulong Marcos Junior? Ayon sa mga ekonomista, ang dahilan ay ang kabiguan ng administrasyon na tugunan ang mga pangunahing suliranin sa ekonomiya ng bansa. Mga suliraning may direktang epekto sa buhay ng bawat Pilipino. Si Vergil Parba magbabalita.
Ang pagbaba ng approval rating ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ay nagsisilbing salamin ng kakulangan ng aksyon ng gobyerno sa mga pangunahing isyong kinakaharap ng bansa, mga isyu na direktang nakakaapekto sa araw-araw na buhay ng mga Pilipino. Sa harap ng lumalalang inflation at patuloy na mababang sahod, ang pangako ng administrasyon na magdulot ng tunay na pagbabago ay malayo pa nga sa katotohanan. Ayon kay Doctor Michael Bato, isang eksperto sa larangan ng ekonomiya, sa halip kasi na tuwirang tugunan ang ugat ng mga problemang ito ay mas binibigyang prioridad ng administrasyon ang pamimigay ng ayuda. Isang hakbang na sa pananaw ni Bato ay hindi sapat upang malutas ang mga pangunahing suliranin.
Ito ay nagpapakita ng kabiguan, no, ng gobyerno ni Pangulong Marcos Junior na i-address yung mga fundamental issues na kinakailangan i-address ng isang gobyerno. Kaya nakikita natin dito, ano bang numero unong issue? Controlling inflation, pagtaas ng sahod. These are fundamental economic issues. Ano? Makikita nyo sa datos na nilalabas ng gobyerno, mababa na ang inflation. Eh, pero bakit pa rin maraming nagugutom?
Mm.
Bakit marami pa rin nagsasabing sila ay mahirap?
Ayun.
Yung approval rating ni Marcos Junior, eh makikita talaga natin na hindi, hindi niya ito na-address kasi nga, he's the least trusted president.
Mm.
Binigyang diin din ni Doctor Bato na malaki ang epekto ng laganap na kriminalidad sa bansa, isang hadlang sa kumpiyansa ng mga foreign investor na mamuhunan sa Pilipinas. Ayon sa ekonomista, paano nga ba uunlad ang isang lugar kung mismong mga dayuhang mamumuhunan ay nangangamba sa peace and order situation sa bansa?
Yung issue ng peace and order, security and safety, yan ay kakabit din yan ng issue ng economic development. Mm-hmm. Kailangan dito magkaroon ng structural change, no, sa ating uh, lipunan at sa ating ekonomiya para ma-address ito yung long-term issue.
Kaya naman naniniwala ang ekonomista na ang mga panukalang isinusulong ni senatorial candidate Pastor Apollo C. Quiboloy ay maghahatid ng tunay na pagbabago, isang pagbabago na matagal nang kinakailangan ng Pilipinas.
Itong mga panukala ni Pastor Quiboloy, no, uh, about yung mga kinakailangan gawin ng ating bansa, ito ay bahagi, no, ng kinakailangan para tayo magkaroon ng structural transformation. Kasi yun yung kinakailangan mangyari sa ating bansa.
Sa kabila ng mga kabiguan at kapalpakan ng Administrasyong Marcos, ang mga solusyon na inihahain ni Pastor Apollo C. Quiboloy ay naglalaman ng pag-asa para sa isang mas matatag at maunlad na bansa. Ang mga panukalang isinusulong ni Pastor Quiboloy ay hindi lang basta mga pangako, kundi mga konkretong hakbang tungo sa structural transformation na tunay na magdudulot ng pagbabago, isang uri ng pagbabago na matagal nang hinahanap ng ating bayan. Habang ang administrasyon ni Marcos Junior ay patuloy na nahaharap sa krisis ng hindi pag-aksyon sa mga pangunahing isyu, si Pastor Quiboloy naman ay handang magdala ng tunay na solusyon at pagbabago sa halip na magbigay ng pansamantalang lunas o ayuda. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ito si Vergil Parba, S M N I News.